Ayan na naman kayong dalawa. Wow, kulit, kulit. Kulit ka talaga, kulit. Pag nilaban ng kanya, ang laki-laki niya, no? Ah, bugbog ka. Laban ka talaga, eh, no? Maldita ka talaga, ha? Hindi mo, si Bilog, ano nangyari? Grabe talagang sipsip niya, oh. Bilog!
Oo.
Kulit! Kulit! Max! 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 Ay, anong ginagawa mo dyan, ah? <laughs> Ang kulit ni kulit! Ang kulit ni kulit! Ang kulit ni kulit! <laughs> Ay, si Max, dali. Kawain mo si Max, dali. La, la, la. Ay, yari ka ngayon. Huli ka. Huwag mong kagatin, Max, ha? Masakit yung ipin mo. Shh! Max! Ay, kinakain mo na yung
Laban niya yan, hindi na si Max tumatalo.
si Bilog. Ululululu. <laughs> Si Bilog, nagaganyan lang eh.
Si Max tumatalo.
Maldito talaga. Paa. <laughs> Ang tapang, oh. Kaliit-liit lang eh. La, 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 yala, yala. <laughs> La, la, la. La. Oh. Surrender ka pala eh. Nauna-una ka kanina. Kulit, ang kulit, kulit. Ang kulit, ang kulit.
Kulit! Tingnan mo si Bilog. Didi pa rin.